Hello mga kamamshi! Kamusta? Samahan niyo nga ako sa journey ng pag-a-apply ko ng trabaho. Bago nga ang lahat mga kamamshi, umaga nga ito at naunang nagising na naman si Ashel. Kahit nga late na natulog kagabi, maaga pa rin siya nagising ngayon. Minsan naman tanghali siya nagigising. Hindi ko na nga alam kung paano yung routine nito sa pagtulog kasi ibang-iba na talaga noon. Nung umaga nga nagluto ako ng almusal ni Ashel at pangtanghalian kasi nga mag-a-apply ako ng trabaho. Itong iniwan kong ulam sa kanya, paborito niya din naman at marami siyang nakakain dito. Pagkahiwa ko nga ng kamatis, ginisa ko na ang bawang. Sinunod ko na yung sibuyas, nasunog na ang bawang, sinunod ko na ang kamatis. Pagkasunod ko ng kamatis, sinunod ko na din dyan ang itlog tsaka tubig. Kasi yan yung gustong gusto ni Ashel, yung masabaw. Hindi naman mapili si Ashel sa ulam pero gusto niya yung masabaw. Bago nga pala ako umalis, kumain na muna ako para hindi na matulad sa unang apply ko na inabot ng siyam-siyam kaya nagkagutom-gutom. Mga bandang alas 12 nga, sumabay na din ako sa pag-alis ni Daddy at dumaan muna kami sa 7-Eleven para nga mag-remit siya ng panda niya. Chinek ko nga muna dito sa camera kung pantay nga yung kilay ko, pantay na. Pagdating ko nga dito sa clinic, naghintay nga lang ako kasi wala pa daw si doktora niya, siya yung mag-i-interview sa akin. Pagkatapos nga akong i-interview, pinaliwanag sa akin yung mga dapat kong malaman. Kaya lang be, tinanggihan ko be, kasi di carry boom boom. Iba yung trabaho niya be. Dito nga sa video na to, nakasalubong ko yung kasabayan ko. Sa interview na tinanggihan niya din kasi nga sa sahod. Kaya nga tayo nag-apply para magkapera. Kaya lang naiintindihan ko din naman si doktora. Kasi sa part nga nila talagang malulugi sila kung may magba-back out nga naman. Pagkahatid ko nga doon sa kasabayan ko, bumalik ako dito sa National Bookstore para tumingin nga ng libro para kay Ashel. At bumaba na din ako para sumama nga sa biyahe ni Daddy. Sakto nga nung time na to may deliver siya sa Lungos. At inutusan niya nga ako mag-aabot sa customer. Katapos nga namin dyan, bumili nga muna kami ng maiinom kasi sa sobrang init. Pagkatapos namin bumili ng maiinom, tumambay muna kami saglit at pinasukan na din kami sa may builders. Pinasukan kami ng order sa builders, hinatid na nga namin at lumagpas nga kami sa customer. At syempre ako ulit nag-abot kasi nga sabi ko try ko nga mag-back rider panda. Paghahatid nga namin dun, tumambay kami saglit sa Jollibee at naghingi nga ako ng update kila mama kay Ashel. Ito nga ang time na to, napakalayo ng i-deliver namin. Pagkatapos namin sa long ride, bumili nga kami ng ulam at dito na kami kumain kila mama. Ay, sa bahay pala. Kinagabihan nga nito, naisip ko nga na tupiin na yung mga sandamakmak kong tupiin dito na ilang linggo na nga dito sa kwarto namin. Nung time nga nito na nakikipaglaro si Ashel sa tito niya, hinahayaan ko nga lang. Dahil si Ashel naiiwan na nga dito sa labas ng playpen. Kaya nga lang sa sobrang panatag ko, nauntog na naman siya dyan. Buti na nga lang may unang sumapo sa kanya pero lumagpas pa rin kahit paano yung ulo niya kaya nauntog siya. Pero hindi naman kalakasan, kaya lang tagal niya nang patahanin ngayon pag umiyak siya. Inuto-uto ko lang at nilambing kasi nga masakit nga naman. Yun lang for today's video. Salamat!